Sa detalya sa balitang regional, ang mga kamigo anak sa nga biktima sa pagpabusil patay sulod sa bus sa Nueva Ecija, gikonsidera sa kapulisan nga person of interest. Alang sa dugang detalya sa baong nga balita atong sayra ng kompletong report. Pragi kang kamigang bar alawan. Balita sakto sa mas gipalawman pa karon sa Philippine National Police ang imbestigasyon sa nahitabong pagpamusil sa mag in partner sulod sa basa Karanglan Nueva, Isiha. Sumala kang PNP Public Information Office at Chief Police Colonel Jean Fajardo, aduna na gitutukan karon nga person of interest ang kapulisan. Ila kay adunay bangi ang babaeng biktima o ang anak ni ini. Gani na nga gikasuhan o karnaping sa biktima ang iyahang anak apan nakaangkon kini sa iyahang temporaryong kagawasan human nakapiansa. Padayon usab nga gisuta karon sa kapulisan ang dashcam footage sa bus aron nga masayran ang identifikasyon sa duha ka suspek nga mao'y nipusil patay sa mga biktima. Subay sa unang imbestigasyon ni Adtong Higayuna, gilata sa bus ang National Highway sa may barangay Minuli, Karanglan sa dihang kalit nga ni Adto ang duha ka suspek at sa bus kung asa naglingkod ang mga biktima. Sa dihang nakaduol na sila sa mag live and partner, wala sila gaduha-duha sa paghimo o pagpusil sa mga biktima sa may ulo nga bahin ug human ini dali silang nisibat. Saktong balita kamigang Mar Alawan sa 1047 Music Best Radyo Sakto Pagadian. Sabi ka sa sa balita ng regional bangga kami go gan na runner nga dipusil patay sa pulis aton sa natin gayong entrapment operation na dito dapita sa Butuan City hingpit nang dadakpan sa mga otoridad. Alang sa dugang detalye sa maong balita ng Weport sakto sa abapon. Ingpit ng drag na tulos sa gimong hot pursuit operation na ang ka gun runner nga di patay sa usaka at tulos sa gimong entrapment operation ini Pasado las 8.44 sa gabi ini atong Nobyembre 16 sa Mayl Puroksay sa Barangay Bayon Butuan City. Nailang dinakpan ni si Marga Tapik, hingkod ang pangitaron na di kini. Pasado alas 3 sa may ang ng takna sa May Purok 5 eh, ay Barangay Tiniwisan, Butuan City. Ugi katakdang pasakaan kaso kasong murder o robbery. Human ini gitala suyam so, pagsibat ang armas sa biktimang si Police Corporal Ayan Clean Plaza na destino sa Regional Special Operations Unit 13. Gipadayag karon ni Butuan City Police Office, spokesperson na Police Captain Ang Cobio, naghihimo ang entrapment operation aronunta dakpon ang suspetsado tungod sa si pagpamaligya ni ini og dili lisensyadong armas. Apan dakabatikod ang suspek nga pulis ay ang katransaksyon inungdan nga giilog ni ini armas sa pulis o ga ini gipusil ang biktima sa ikaduha ngayon gayon o guba ni ini dali siya nga diikyas siya nadala pa sa ospital ang biktima apan gideklara kini dead on arrival Saktong balita ni Kamigang Jocel Lagumbay sa so 104.7 Music Basta Radio Sakto Pagadian. Sa katapusang detalya sa mga balitang regional, karong hapuna mga kamigo African swine fever sa sa Zamboanga. Gipaubos na sa pink zone status, gikan sa red zone status. Kamigong Aldren Nildiaba, alang sa dugang report. Balita Sakto sa Habon Gideklara karon nga ang dakbayan sa Zamboanga o guban pang mga syudad og probinsya sa tibok Nasud sa Pilipinas ang anaa sa gipailaw nga pink zone humanaigo sa kaso sa African swine fever mao kini ang nakalatid sa memorandum nga gipagawas sa Department of Agriculture sa Bureau of Animal Industry kun dabay ning kasamtangang buwan din matud pa ang Zamboanga City kauban ang halos 400 ka mga syudad og munisipalidad sa tibok nasoda ang gipaubos na sa pink zone status gikan sa red zone status kini human nag sa virus ang resulta sa blood test nga gihimo sa mga sentinel pigs nga gipadala sa Department of Agriculture ngadto sa mga apektadong barangay sa Zamboanga kahinumduman sa nakalabay nga tuig dehang gipailawom sa red zone ang dakbayan sa Zamboanga tungod sa ESF. Gani subay sa report gikan sa Okveta mukabat sa 4,655 ka mga hog mortalities ang natala sa Zamboanga o anausab sa 1,098 98 ka mga hog reserves nga napituhan gikan sa 34 ka mga barangay ilaom sa Pito, ka veterinary districts sa maong lungsod. <coughs> Saktong balita ni kaamigo amigo Aldrin Ilyama sa Dex 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian.